Ito, ang lalaki oh. Wow. Masarap sa probinsya tumira kasi sariwa ang hangin, presko. Ayun.
Ano yan?
Dito na kami sa aming munting mansyon. <laughs> Ang sarap maglakad-lakad pag umaga. Mangunguha kami ng gulay para libre na naman tayo. Dito. Nandito na po tayo sa sa taniman ng aking mother-in-law.
Alam mo.
Pasukin na natin yung gate. Okay.
Nagadarag ko na. Ito nga niyo, makadarag ko na.
Mm, ang lalaki na ng ano. Ang hirap. Ayaw tayo papasukin. Mangunguha tayo ng gulay. Makan mo.
Ha?
Makan ng gulay.
Kadam nila nilang la ano, bulaklak.
Mm. Ito oh. Kunin mo yung ano. Kita mo. Hi, mangunguha tayo ng gulay. <laughs>
Baba. Balik ka na.
Ito, ang lalaki nito oh. Pwede pa kaya to? Ito, ang lalaki oh. Wow.
Iba ang tumanim, kami ang aani. Ano pa? Ito pa. Ito. At baka ate. Sala man ate ang ano mo ate. Sahara man ni ate.
Masilaw na kung nakikita.
Sahara man ni ate. Ito yung okra. Ito yung okra ng aking mother-in-law.
Talbos naman.
Talbos naman ng kamote. Ano ba yung kamuting talbos? <laughs> Hindi, hindi kamuting kahoy.
Kamuting kahoy.
Talbos ng kamote.
Ay,
Ayan o. Oh. Nanguha tayo ng talbos ng kamote. Ang talbos ng kamote. Talbos ng kamote. Anong gagawin natin dito, bibi, sa talbos? Anong lulutuin natin? Pwede to sa sardinas. Ano ate? Ginasang sardinas. Hawakan mo muna. Ganito mo lang. Oh.
Mm.
<laughs> Sa baba. Sa baba mo. Sa baba mo, bibi. <laughs> Dito sa taas. <laughs> Nasa langit.
May nito.
Wait lang. Ano yan? Ito,
Paharap na kasi sa'yo.
Okay. <laughs> Sige na.
Muna.
Liliit pa na okra. Okra pa ito, oh. Ang daming tanim, oh. Ito, oh. Ito, mani. Mani. May laman na siguro to, ano ate? May laman na kaya to? Ayun, meron na, oh. Mm, meron na siyang laman, oh. Mani. Matigas na to. Tingnan natin kung may laman na. Ayun, oh, meron na, oh. Matigas na kaya to? Hawakan mo nga, ate. Ito. Ito, papakita natin yung ano. Punasan natin. Ayun, oh. Pwede na, te. Pwede na to, oh. Ito yung nakuha ko, kunti lang kasi kunti lang naman kami, tatlo lang kami.
Hmm?
Hmm, yung mani, oh. Ito yung patatayuan nilang bahay. Habang wala pa silang pampatayo, tinaniman muna nila ng mga gulay. Ayun, dami yun. Ito ate, oh.
Nakanta ka na.
Ito, ang lalaki nito. Ayun, oh, ang lawak din, oh.
Mami.
Pauwi na kami. Pauwi na kami, eh. Kasi mainit na. Tsaka wala naman kaming kukunin ng gulay. Tama na yung konti lang. Kasi sayang, baka ma hindi maubos, konti lang. Para pag wala na, kukuha tayo ulit. Hello po. <laughs> Walking, walking naman para exercise.
Pwede namin iulam mamaya is ginisang sardinas na may talbos ng kamote at okra. Para healthy. More people. Sige na guys, bye-bye na. Uwi na po kayo. Bye.